Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Si Ruby Rose Sison Barrameda ay ipinanganak noong August 14, 1980. Ayon sa kanyang kapatid na si Rochelle Barrameda, si Ruby Rose ay simple, masayahin at maalalahanin. Noong August 1, 1999, sa edad na 19 na taong gulang, pinakasalan niya si Manuel Jimenez III na mula sa pamilya ng mga negosyante. Ang ama ni Manuel Jimenez III ay isang mayamang tao na nagmamay-ari ng iba't ibang mga negosyo tulad ng fishing company, agricultural companies, poultry farm na matatagpuan sa Cavite, maraming mga gas stations at nagmamay-ari din siya ng maraming lupain. Si Ruby Rose at Manuel, o Third kung tawagin, ay halos 8 taong nagsama at sila ay nagkaroon ng dalawang anak na tinawag nilang Marga at Martha. Noong 2007, kung ang ibang tao ay hindi pa nakaka-recover sa nangyaring selebrasyon noong bagong taon, sina Ruby Rose at Third naman ay nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan na nauwi sa sakitan. Noong parehong araw na yon ay nag-alsabalutan si Ruby Rose at dinala niya ang kanyang dalawang anak. Ang kanilang paghihiwalay ang simula ng away ng dalawang pamilya. Ang ama ni Third na si Manuel Jimenez II na isang abogado ay nakiusap dito na makasama nila ang dalawang bata sa kasal ng kapatid ni Third. Pumayag si Ruby Rose pero sa kanilang usapan ay kailangan ng mga Jimenez na ibalik ang mga bata sa bahay ng mga Barrameda sa Moonwalk ng alas 9 ng gabi. Lumagpas na ang oras na napag-usapan pero hindi na ibinalik sa pamilyang Barrameda ang mga bata. Tinawagan nila ang pamilyang Jimenez pero kahit ilang beses silang tumawag sa mga ito ay hindi sinasagot ng mga ito ang kanilang tawag. Nang hindi na sila nakatiis, bandang alas 10 ng gabi, si Ruby Rose kasama ang iba niyang mga kapamilya ay minabuting pumunta sa bahay ng mga Jimenez. Mula gabi hanggang alas 3 ng madaling araw ay naghintay sila sa bahay ng mga ito. Pero walang Third o maging ang abogado nitong ama ay hindi nila nakita o dumating. Ang mga Barrameda ay umuwi sa kanilang tahanan sa Moonwalk nang hindi kasama ang mga anak ni Ruby Rose. Kaya kinaumagahan, naghain ng reklamong habeas corpus sa korte ang mga ito para mapilitang makipagkita sa kanila si Third at ilabas nito ang mga bata. Bukod doon ay naghain din si Ruby Rose ng Provisional Custody with Protection Order para makuha niya ang mga bata at upang magkaroon din siya ng proteksyon laban sa pamilyang Jimenez.
Bagaman ang kanilang mga anak ay parehong wala pang 8 taong gulang, nagpasyang ibigay ng judge ang custody ng dalawang bata kay Third. Ayon sa salaysay ng judge, ibinigay niya ang custody dahil una, kusang lumayas si Ruby Rose sa kanilang bahay. Pangalawa, ang panganay nilang anak ni Third ay mas piniling manatili sa piling ng kanyang ama. At pangatlo, dahil sa hiling ng panganay nilang anak, nagkasundo di umano si Ruby Rose at Third na dumalaw ito sa mga bata sa bahay ng mga Jimenez sa BF Homes kung gusto nitong makita ang dalawa nilang mga anak. Bukod sa hindi pagbibigay sa kanya ng custody ng korte, nakaranas ulit ng panibagong dagok si Ruby Rose. Dahil ang protection order na kanyang hiniling ay na-deny din. Dahil ayon sa hukom, walang ipinakitang ebidensya ang kampo ni Ruby Rose na magpapatunay na delikado ang buhay niya. Noong March 14, 2007, nang parehong araw na natanggap niya ang sulat mula sa korte tungkol sa denial ng protection order, nagdesisyon si Ruby Rose na pumunta ng bangko at pagkatapos ay dumiretso sa BF Homes para dalawin ang kanyang mga anak. Bandang alas 4 ng hapon, nakatanggap ng tawag si Rochelle mula sa isa sa mga kaibigan ni Ruby Rose at ayon dito ay hindi niya ito makontak. Sa kaba na may nangyaring masama sa kanyang kapatid, tinawagan ni Rochelle ang tatlong cellphone ni Ruby Rose pero hindi ito sumasagot. Tinawagan din nila ang mga Jimenez para alamin kung ito ay dumating ba sa BF Homes. Pero ayon sa kanilang nakausap ay hindi dumating si Ruby Rose sa bahay. Ilang oras silang naghanap at nang sumapit na ang gabi ay nagdesisyon silang dumulog sa presinto para i-report ang pagkawala ni Ruby Rose at ng sasakyan nito. Sa pagtatangkang mahanap niya ang kanyang kapatid, si Rochelle ay pumunta din sa mga madidilim na eskinita sa Alabang at pinuntahan din niya ang iba't ibang mga ospital pero hindi din niya ito nakita. Ang pamilyang Barrameda ay agad kinutuban na may kinalaman si Third at ang ama nito sa pagkawala ni Ruby Rose. Nag-alok sila ng reward kung sino man ang makakapagturo sa kinaroroonan nito at namigay din sila ng mga missing persons flyers. Ang araw ay naging buwan at ang buwan ay naging taon pero hindi nila nakita si Ruby Rose na tila ito ay naglaho na lamang na parang bula. Sa isang interview ay sinabi ni Rochelle na sa loob ng 2 taon ay ingat na ingat sila sa pagsasalita laban sa mga Jimenez dahil akala nila ay tinatago lamang ng mga ito ang kanilang kapatid at isang maling salita lamang ay maaaring saktan ng mga ito si Ruby Rose. Sa sobrang desperado ng kanilang pamilya na makita ito, ang kanyang ama na si Robert ay lumapit sa isang manghuhula sa Bicol. Pero ayon dito, hindi na nila makikitang buhay pa si Ruby Rose dahil ito ay matagal nang patay.
Ang hula na ito ay tila nagkatotoo dahil noong May 18, 2009, 2 taon pagkatapos maiulat ang pagkawala ni Ruby Rose, isang lalaking nagngangalang Manuel Montero ang sumuko sa mga otoridad at itinuro nito ang saktong lokasyon kung saan makikita si Ruby Rose. Si Montero ay dating operations manager sa BSJ Fishing and Trading Corporation na pagmamay-ari ng tiyuhin ng asawa ni Ruby Rose na si Third. Bukod sa pagtuturo ng lokasyon ni Ruby Rose, idinawit din niya ang kanyang mga kasabwat na sina Lope Jimenez na tiyuhin ni Third, Leonard Descalzo alias Spike na bodyguard ni Third, Robert Ponce alias Obet at si Eric Fernandez. Ang lahat ng mga taong kanyang nabanggit ay tauhan ni Lope Jimenez sa kumpanya nitong BSJ. Itinuro din niya na ang mastermind sa likod ng pagpatay kay Ruby Rose ay ang mag-amang sina Third, Attorney Jimenez at kapatid nito na si Lope Jimenez. Ayon sa kanyang sinumpaang salaysay, 2 araw bago dukutin si Ruby Rose ay nasa kanilang plano na na patayin ito. Ang lugar na itinuro ni Montero ay makikita sa Navotas Port. Ang Navotas Port ang pangatlo sa pinakamalaking fishing hub sa buong Asia at ang pinakamalaki sa Southeast Asia. Nang sila ay nasa lugar na, itinuro ni Montero na ang hinahanap nila ay nasa ilalim ng tubig. Ang mga otoridad ay nahirapan na kunin ang steel case dahil sa bigat nito at sa kakulangan din nila sa mga kagamitan. Kinabukasan ay bumalik ang mga ito at noong hapon ay matagumpay nilang nakuha ang steel case na agad nilang dinala sa crime lab. Nang mabuksan ang steel case, sa loob nito ay nakita nila ang isang drum at sa loob ng drum ay nakita nila ang sementadong katawan ng isang babae. Ang mga kamay at paa nito ay nakatali at base sa medical examiner na sumuri sa bangkay, ang babae ay pinahirapan muna bago patayin at isilid sa loob ng drum. Sa opisyal na resulta ng autopsy report, ito ay namatay dahil sa asphyxia by strangulation. Gamit ang dental records, ang bangkay ay kinumpirmang kay Ruby Rose. Noong June 17, 2009, isang linggo pagkatapos makita ang kanyang labi, inihatid si Ruby Rose sa huli niyang himlayan sa Manila Memorial Park sa Sucat, Parañaque. Bukod sa kalungkutan na kanilang nararamdaman, ang pamilyang Barrameda ay hindi rin maiwasan na sumama ang loob dahil ang korte ay hindi pinayagan ng mga anak nito na makipaglibing. Sa depensa naman ni Judge Gloria Aglugob ng Las Piñas RTC Branch 254, mismong ang mga bata ang ayaw pumunta sa burol at libing ni Ruby Rose. Noong July 2009, sa kauna-unahang pagkakataon ay pinaunlakan ni Third ang isang interview ng isang reporter mula sa kilalang news outlet. Sa una ay sinabi niya na masaya ang kanilang pagsasama. At ilang taon pagkatapos maipanganak ni Ruby Rose ang kanilang panganay na anak na si Marga, ay nakiusap di umano sa kanya si Ruby Rose na gusto nitong bumalik sa pag-aaral.
At bilang isang mabuting asawa ay sinuportahan niya ito. Sa kanyang salaysay ay sinabi ni Third na doon na nagsimula ang kanilang problemang mag-asawa. Ginulat ni Third ang mga nanonood ng telebisyon nang sabihin nito na si Ruby Rose ay may ibang lalaki at ang third party ang malimit nilang pag-awayan. Sa harap ng kamera ay pinakita ni Third ang sulat na di umanong ginawa ni Ruby Rose na nagpapakita na ito ay humihingi sa kanya ng tawad pagkatapos niya itong mahuli na may lalaki. Ayon kay Third, para mapatunayan na hindi na uulitin ni Ruby Rose ang pangangaliwa, nangako ito sa kanya na uuwi ito agad mula eskwelahan. Pero ayon sa kanya ay ipinagpatuloy pa rin nito ang pangangaliwa at pakikipagrelasyon sa ibang lalaki. Kahit alam niya na ito ay di umanong nanlalalaki, ay hindi niya ito pinansin dahil sa kanilang mga anak. Pero ang kanyang pagtitimpi ay naubos nang ang panganay nilang anak ay nahuli si Ruby Rose kasama ang isang lalaki at ang dalawa ay magka-holding hands. Pagkatapos ng insidente ay di umanong hindi na sila nag-usap ni Ruby Rose hanggang ito ay kusang umalis sa kanilang bahay noong 2007. Ayon kay Third, ang dahilan ng kanilang pag-aaway ay tungkol sa nawawalang diamond na hikaw. Sinagot din niya ang paratang ng pamilyang Barrameda na siya ang nambababae. Sa interview ay ilang beses niyang itinanggi na may kinalaman ang kanilang pamilya sa nangyari kay Ruby Rose. Para sa kanila, ang bangkay na natagpuan ay di umanong hindi sa kanyang asawa at naniniwala siya na buhay pa rin si Ruby Rose dahil yun ang pakiramdam niya. Pagkatapos ng interview ni Third, si Rochelle ay ipinagtanggol ang reputasyon ng kanyang kapatid at siya ay nagpa-interview din. Ayon sa kanya ay inaamin niya na hindi nga naging loyal si Ruby Rose. Pero hindi yun ang dahilan kung bakit ito lumayas sa bahay ng mga ito sa BF Homes. Isinuwalat ni Rochelle na ang dahilan kung bakit nag-alsabalutan ang kanyang kapatid noong 2007 ay dahil sa malimit itong pagbuhatan ng kamay ni Third na tila ito ay isang punching bag na ng negosyante. Ang sinasabi ni Third na di umanong napatawad na nito si Ruby Rose sa kanyang ginawa na pangangaliwa ay hindi totoo dahil paulit-ulit itong sinasaktan ang kanyang kapatid. Isiniwalat ni Rochelle na ang away ng dalawa noong 2007 ay umabot na sa punto na paulit-ulit na inuntog ni Third ang ulo ni Ruby Rose sa cabinet na nasaksihan mismo ng panganay nilang anak na si Marga. Sa extrajudicial confession ni Montero noong March 14, 2007, ay dumating si Ruby Rose sa bahay ni Third sa BF Homes. Pagkapasok na pagkapasok nito sa bahay ay agad nila itong dinukot at pagkatapos ay isinakay sa sasakyan ng mga Jimenez. Isa rin sa kanila ang nagmaneho ng sasakyan ni Ruby Rose at silang lahat ay nagtungo papunta sa warehouse ng BSJ sa Navotas.
Bago nila ito idispatcha ay nakausap pa niya di umano si Ruby Rose at tinanong niya ito kung ano ang kasalanan niya. Nang madilim na, si Spike ay di umanong ginamit ang lubid at sinakal nito si Ruby Rose hanggang ito ay malagutan na ng hininga. Nang masigurado na nilang wala na itong buhay, inilagay nila ang bangkay sa drum at ang drum ay inilagay nila sa steel case na di umano'y ninakaw pa nila. Sa affidavit ni Montero, siya ang mismong nag-welding sa steel case at pagkatapos ay itinapon nila ito sa Navotas Port. Nakalagay sa sinumpaang salaysay ni Montero na sinabi sa kanya ni Lope na ang dahilan ni Attorney Jimenez sa pagdispatcha kay Ruby Rose ay dahil sa nagbigay ito ng kahihiyan sa kanilang pamilya. Nang maidispatcha nila ang katawan, silang lahat ay di umanong nag-meeting pa sa BSJ compound sa pangunguna ni Lope Jimenez at doon ay bawat isa sa kanila ay nakatanggap ng 50,000 pesos. Sa kanyang supplemental affidavit, idinawit ni Montero si Third dahil kinabukasan, sinabi sa kanya ni Spike na makakatanggap ito ng bonus mula sa negosyante dahil naidispatch na nito ang kanyang problema. Gamit ang mga ebidensya na kanilang nakalap, noong August 24, 2009, ang prosekusyon ay sinampahan ng kasong murder sina Third, Attorney Jimenez, Lope Jimenez, Eric Fernandez, Robert Ponce at Leonard Spike Descalzo sa Malabon Regional Trial Court. Pagkalipas ng ilang buwan, ipinag-utos ng Department of Justice na sampahan din ng kasong parricide si Third. Ang kanyang kampo ay kalaunang nag-file ng appeal sa Office of the President para ibasura ang kasong parricide dahil para sa kanila, hindi malakas ang ebidensya ng prosekusyon. Pero ito ay na-denied kaya natuloy ang kaso. Noong September 4, 2009, alas 2 ng hapon, ang biyenan ni Ruby Rose na si Attorney Jimenez ay sumuko sa presinto sa Angono, Rizal ilang oras pagkatapos mailabas ang warrant of arrest laban sa kanya at iba pang mga pinangalanang akusado. Mula presinto, siya ay inilipat sa Angono Medics Hospital at doon ay naka-hospital arrest ito dahil sa pananakit ng kanyang dibdib. Kalaunan ay ipinag-utos ni Judge Almeida na ilipat si Attorney Jimenez sa Philippine Heart Center dahil ito ay merong iniindang sakit sa puso at ang matanda ay dumaan sa isang bypass operation noong 2003. Ayon sa mga doktor na sina Ronelio Cabuling at Jocelyn Merced na tumingin sa matandang abogado, ang kanilang kliyente ay dapat hindi ilipat at ibiyahe dahil ito ay nakahook sa oxygen tank. Meron din itong cardiac monitor dahil lagi ito nagrereklamo ng pananakit ng kanyang dibdib. Malimit din na sumakit ang ulo nito at laging nataas ang kanyang blood pressure.
Ang pamilyang Barrameda naman ay hindi naniniwala na totoong may sakit ang abogado dahil para sa kanila, nagiinarte lamang ang matanda para maiwasan na siya ay madala sa totoong kulungan. Ang mga otoridad ay sinugod naman ang BSJ compound para damputin si Lope Jimenez. Pero ito ay nakapagtago na katulad ng ibang mga akusado. Ang kampo ng mga Jimenez ay ginawa ang lahat para hindi maging star witness si Montero. At noong March 19, 2010, sila ay pinanigan ng nooy RTC's acting presiding judge Hector Almeida. Pero ilang buwan pagkatapos ng desisyon na ito, tila ang desisyon ay nagbago nang mabago din ang judge na humawak ng kaso. Ang orihinal na judge na si Judge Almeida ay pinalitan ni Judge Docena. Noong July 30, 2010, pinanigan at binaligtad ng judge ang desisyon kaya ang prosekusyon ay maaaring gawing star witness si Montero dahil para sa kanya, sinunod ng mga ito ang mga requirements sa Section 17, Rule 119 of the Revised Rules of Criminal Procedure. Ang desisyon na ito ay hindi matanggap ng mga abogado ng mga Jimenez at sila ay agad nag-file ng motion for reconsideration. Dahil para sa kanila, dapat mag-inhibit o pagbawalan ng korte ang bagong hukom na si Judge Docena na humawak ng kaso na may kinalaman kay Ruby Rose dahil ito ay bias o may kinikilingan na bago pa man ito makita ang mga ebidensya. Ang motion for reconsideration ay nireview ng Court of Appeals at nang bumaba ang kanilang desisyon ay pinagtibay nila na tama lamang ang desisyon ng hukom na gawing star witness si Montero. At inihayag din nila na si Judge Docena ay hindi bias. Bago magsimula ang paglilitis laban sa mga akusado, ang Department of Justice ay nagdesisyon na i-dismiss ang kasong murder laban kay Third dahil sa kakulangan ng ebidensya na ipinresenta ng prosekusyon laban dito. Sa paglilitis ay sinabi ni Montero na pagkalipas ng isang taon matapos nilang itumba si Ruby Rose ay inusig siya ng kanyang konsensya at ito ay nakaapekto sa kanyang trabaho. Kaya nakiusap siya kay Lope na gusto na niyang mag-resign. Pero hindi siya nito pinayagan. Nang hindi na siya makatiis, umalis na lamang siya di umano sa kanyang trabaho sa BSJ at nagpakalayo-layo kasama ang kanyang pamilya. Ang abogado ng mga Jimenez ay ginawa ang lahat para pagdudahan ng judge at ng mga tao sa loob ng korte na ang nakitang bangkay ay hindi kay Ruby Rose.
Ayon sa kanilang abogado, hindi sila ang nagsasabi na ang bangkay ay hindi si Ruby Rose, pero ang mga mismong eksperto na kanilang kinuha. Ang isa sa kanilang kinuha ay ang kauna-unahan at batikang babaeng forensic pathologist sa Pilipinas na si Dr. Raquel Fortun. Sinabi ni Dr. Fortun na ang medical examiner mula crime lab na tumingin sa bangkay ay ginamit ang dental x-ray at dental cast para mapatunayan na ang bangkay ay kay Ruby Rose nga. Pero kinwestiyon niya ang ginawa ng medical examiner dahil sa ilang dekada niyang karanasan, hindi kaya ng isang eksperto na malaman ang 100% na pagkakakilanlan ng isang bangkay kung ang gagamitin ay ang dental x-ray at dental cast lamang. Sa harap ng judge ay sinabi ni Dr. Fortun na kulang ang mga ebidensya na kinuha ng mga imbestigador sa bangkay dahil kung siya ang tatanungin, kahit gumamit pa siya ng pinakabagong teknolohiya, hindi talaga makikilala ang bangkay dahil kulang ang mga parteng kinuha ng medical examiner. Sinisi niya ang Police Crime Lab dahil sablay at may kakulangan ng mga ito sa pagsusuring ginawa nila sa bangkay. Bukod sa dental records, sinabi din nila sa judge na hindi maaaring kay Ruby Rose ang bangkay na nakita dahil ayon sa medical report, ang height o taas ng bangkay ay 5'6". Pero ang height ni Ruby Rose ay 5'9". Para din makumbinsi ang judge na malaki talaga ang duda nila na ang bangkay ay kay Ruby Rose, ipinakita ng abogado ng mga Jimenez ang nakuha nilang dental x-ray record ng ngipin nito. Ayon sa abogado, makikita sa dental x-ray na bakante at walang tooth number 14 si Ruby Rose. Pero paano maipapaliwanag ng prosekusyon ang katotohanan na ang bangkay na nakita ay merong tooth number 14? Bukod sa maling pagkakakilanlan sa bangkay, ay hinamon din nila ang kredibilidad ng testimony ng star witness ng prosekusyon na si Montero. Ayon sa kanyang sinumpaang salaysay, si Ruby Rose ay sinakal gamit ang lubid. Pero iniharap nila ang mismong official medical examiner's report na nagsasabi na ang bangkay ay namatay sa asphyxia by strangulation at hindi asphyxia by ligature. Sinigurado din ng abogado na makikita ng judge na isinulat mismo ng medical examiner na wala siyang nakitang senyales o marka ng lubid o tali sa leeg ng bangkay. Para sagutin ang mga dudang ibinabato ng kampo ng mga Jimenez tungkol sa pagkakakilanlan ng bangkay, sinabi ng prosekusyon na ang height ng bangkay ay naging 5'6" mula 5'9" dahil sa tagal ng pagkakabaluktot ng katawan ni Ruby Rose sa loob ng drum. Tungkol naman sa pahayag ng mga ito sa tooth number 14, ayon sa kanya, ipinabunot ni Ruby Rose ang tooth number 14 nito bago siya magpalagay ng braces. Ayon sa kanilang eksperto na mula sa Police Crime Lab, ipinaliwanag niya na ang braces ang dahilan kung bakit merong tooth number 14.
Base sa opinyon niya, sa tagal ng braces ni Ruby Rose, umurong ang tooth number 14 at tooth number 16 nito at ang tooth number 15 ang umukupa ng espasyo para sa tooth number 14. Pero kahit anong paliwanag ng prosekusyon, ang abogado ng mga Jimenez ay patuloy ang pagkumbinsi sa judge na buhay pa talaga si Ruby Rose. Ipinakita nila ang isang bank transaction nito na nagpapakita na noong March 6, 2007, isang linggo bago ito mawala, ay nagbayad si Ruby Rose ng pera sa isang travel agent. Ipinagdiinan ng abogado na ito ay nagpapatunay na si Ruby Rose ay may balak na bumiyahe sa ibang lugar. Para sa kanilang kampo, naniniwala sila na kusa itong umalis at iniwanan ng kanyang mga anak para makapagbakasyon. Ang prosekusyon ay sinabi na kahit hindi 100% na ma-identify ang bangkay gamit ang forensic, para sa kanila ay sapat na ang positibong pag-identify ng pamilya ni Ruby Rose dito. Iniharap ng prosekusyon si Rochelle na kapatid nito at maging ina at ang ama ni Ruby Rose. Lahat sila ay positibong kinilala na ang bangkay ay ang matagal na nilang nawawalang mahal sa buhay na si Ruby Rose. Ayon sa kanila, ibinase nila ito sa mga damit ng bangkay tulad ng khaki slacks, t-shirt at suot nitong hikaw. Sa bagal ng justice system sa Pilipinas, maraming delay na nangyari sa paglilitis. Hindi lang kabagalan at tagal ng mga hearing ang kanila naging problema. Pero maging ang pera na ibabayad nila sa mga abogado at ibang mga legal fees ay naging problema din. Naiulat na si Rochelle ay kinailangang ipagbenta ang kanyang mga branded na bags at mga alahas. Sa isang punto ay umabot na ang kanilang gastos ng ilang milyon kaya napilitan sila na kumuha ng isang pro bono lawyer na para sa mga hindi pamilyar ay mga abogado na nagbibigay ng kanilang libreng serbisyo. Ang kanyang ama na si Robert na isang retiradong miyembro ng Philippine Air Force at kanyang ina na si Asuncion na isa namang guro ay parehong mga retirado na at hindi sapat ang pensyon na natatanggap ng mga ito para maipambayad sa mga legal fees. Lalo pang hindi umusad ang kaso dahil ang star witness ng prosekusyon na si Montero ay binawi ang lahat ng kanyang sinabi noong March 2013. Ayon sa sulat kamay nitong salaysay na may lagda at thumbmark niya, sinabi ni Montero na dahil inuusig siya ng kanyang konsensya, ay gusto niyang itama ang lahat ng kanyang mga kasinungalingan at mga pagkakamali. Sa sulat ay ipinaliwanag niya na ang drum ay nanggaling sa Bacoor, Cavite at inilagay lamang niya ito sa ilalim ng tubig sa Navotas Port ilang araw bago siya inutusang magturo. Ang pagbaligtad ni Montero ay ikinagulat at ikinasama ng loob ng pamilya ni Ruby Rose. Ang mga reporters ay agad sumugod sa opisina sa Camp Bagong Diwa kung saan ito ay nananatili noong 2010 pa.
Ayon sa NCRPO ay wala na ito sa safe house na tinutuluyan niya at wala silang karapatan na pigilan kung gusto nitong umalis dahil ang status ni Montero ay hindi isang detainee. Kaya malaya itong maglabas-pasok sa kanilang opisina. Alam ng pamilyang Barrameda na napakaimportante ni Montero sa kaso ni Ruby Rose, kaya ang ama nito na si Robert ay nakiusap kay nooy Interior Secretary Mar Roxas na bumuo ng isang task force para hanapin si Montero dahil ito ay tila naglaho na lamang na parang bula. Sa kanyang interview ay binatikos niya ang mga opisyal ng NCRPO at Department of Justice Witness Protection Program dahil tila ang mga ito ay hindi ginagawa ang kanilang mga trabaho para hanapin si Montero. Ang nanlulumong si Robert ay sinabi sa interview na tila walang nangyayari sa kaso ng kanyang anak. Tinapos niya ang interview na gusto niyang makausap ng harapan si Montero dahil napakarami niyang mga katanungan sa bago nitong salaysay. Noong May 2018, 11 taon pagkatapos mawala ng kanyang kapatid, ibinahagi ni Rochelle sa Facebook na kahit napakabagal ng paglilitis, sila ay hindi pa rin nawawala ng pag-asa na makukuha nila ang hustisya. Sa huling bahagi ng kanyang post, ay sinabi niya na wag sanang mapasukan ng alagad ng masama ang mga taong inaasahan nila na magbibigay ng tamang hatol. Mahigit isang taon pagkatapos siya itong maipost at mahigit isang dekada nilang paghahanap ng hustisya sa nangyari kay Ruby Rose, noong June 2019, si Malabon Regional Trial Court Branch 170 Acting Presiding Judge Edwin Larida Jr. ay ibinasura ang kasong murder laban kina Attorney Jimenez at dalawa pang mga akusado na sina Leonard Spike Descalzo at Norberto Ponce. Ang parehong judge ay binasura din ang kasong parricide laban kay Third. Ayon sa desisyon ni Judge Larida Jr., para sa kanya ay walang naipakitang sapat na ebidensya ang prosekusyon para mapatunayan na may kinalaman talaga ang mga akusado sa nangyari kay Ruby Rose. Ang sinasabing magulong relasyon at pagsasama ni na Third ay hindi napatunayan ng prosekusyon na dahilan para ipapatay nito si Ruby Rose. Idinagdag niya na sa simula't simula, ang salaysay lamang ni Montero ang tanging basihan ng prosekusyon laban sa mga akusado. At nang binawi nito ang kanyang salaysay noong 2013, wala nang iba pang ebidensya na napakita ang prosekusyon na magdidiin sa mga akusado. Ipiniliwanag din niya na ang dahilan kung bakit na-dismissed ang kasong parricide ay dahil sa mga salaysay ng mga pulis na tumayo sa witness stand. Ayon sa kanya, hindi nilinaw ng mga ito kung ano ang diretsang partisipasyon ni Third sa di umanong pagpatay kay Ruby Rose. Ang desisyon ni Judge Larida ay hindi nagustuhan ng Barrameda family at para sa kanila, hindi doon matatapos ang kanilang pakikipaglaban upang makamit ang hustisya para kay Ruby Rose.
Noong September 23, 2019, agad silang nag-file ng motion for reconsideration. Sa kanilang isinumiteng mga dokumento ay pinaratangan nila ang judge ng pagiging bias at kinuwestiyon din nila na paanong ito ay nagkaroon agad ng desisyon kung hawak pa lamang niya ang kaso ng ilang buwan. Bukod sa pag-file ng motion for reconsideration ay kumatok din sila sa opisina ng nooy dating presidente na si Duterte para humingi ng tulong sa pagkakadismiss ng kaso. Humingi din sila ng tulong sa nooy Justice Secretary Menardo Guevarra pero walang naiulat na resulta sa kanilang paglapit. Ang ama ni Ruby Rose ay nanawagan kay Montero na lumutang at tulungan sila na makamit ang hustisya. Ang dalawa pang mga natitirang mga akusado na sina Lope Jimenez at Eric Fernandez ay nagtatago pa rin. At ang kasong murder laban sa kanila ay hindi ibinasura ng korte dahil kailangan pa rin nilang malitis. Magpahanggang ngayon ay walang nakakaalam ng kinaroroonan ng mga ito. Walang nakakaalam kung buhay pa ba o nagtatago lamang ang dating star witness na si Montero.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.